Eh, magkano isa nito?
50.
50?
Eh, ba't po baga ang kulit nyo, ha?
Hindi. Ano lang eh.
Ay, ba't ang kulit mo?
Gusto ko lang bayaran ko muna ibon mo.
Wala ka nang pakialam.
Mga kababayan, mga kalingap, Happy New Year po. Ngayon pong bagong taong ito, nais ko pong pakawalan ang mga ibong ito para mabigyan sila ng kalayaan ngayong bagong taon, mga kababayan. Sana ma-share nyo po ang bidyong ito. Ganun din sa ibang lugar na makakakita ng bidyong ito. Sana ma-share nyo para maging halimbawa na ang ibon ay dapat ay maging malaya, no? Ma-share nyo, ma-follow nyo rin po yung aking page bilang tulong nyo na rin sa akin sa pagpapalaya dito sa mga ibong ito para mas marami pa po tayong mapalayang ibon, no? Kasi kawawa man po ang mga ibon. Pa-share po ako ng video ito, mga kababayan, and Happy New Year po sa inyong lahat para ngayong bagong taon malaya ang mga ibong ito. Samahan niyo po ako upang palayain natin ang mga ibong ito. Mga kababayan, samahan niyo po akong palayain ang mga ibong ito. Eh, magkano isa nito?
50.
50? Bilhin ko na to lahat.
Hindi nga pwede.
Ha? Bibilhin ko nga.
Alin?
Itong lahat mga ibon mo. Ha? Bakit? Ba't ayaw mo pagbili sa akin?
Ano yan, pa-video-video?
O, bibilhin ko nga ito. Bibilhin ko, papapawalan ko lang. Pabayaran ko na 50 pesos lang isa niyan.
Hindi.
Hindi ko na kukunin yung kulungan.
Akin na nga yun.
Eh,
Hindi nga po pwede. Pa-video-video pa pati.
hindi. Bibilhin ko nga eh.
Akin na nga yun.
Para makawala lang to. Babayaran ko naman sa'yo bawat ibon.
Pere ko muna kami.
Babayaran ko lang bawat ibon.
Hindi nga kuya, ang kulit mo.
Kababayan, ayaw pagbili sa atin yung mga ibon. Eh, magbabayad naman tayo, bayaran natin ito. Ba't tayo mo, te? Ganun din naman, di ba? Binebenta mo 50, te.
Eh, ba't po baga ang kulit nyo, ha?
Hindi. Ano lang, te.
Ay, ba't ang kulit mo?
Gusto ko lang bayaran ko mga ibon mo.
Wala ka nang pakialam kung anong ano, ganyan.
Sampagita po, kuya. Bili ka na po ng isa lang. 20 lang naman po. Baka may masasabi ka.
Ayun nga po, gusto ko pong makatulong, ano, Lola. Gusto ko rin tulungan itong mga ibon na ito. Di ba binebenta niya ng 50? Babayaran ko naman lang, bawat isa niyan eh. Papakawalan ko lang. Babayaran ko lahat ng ibon. Ayaw niya ibenta sa akin.
Pwede naman yun. Ay, hindi na.
Oh,
Yan yung ano namin.
babayaran ko naman lahat.
Ay, ayaw eh.
Kasi binebenta naman niya.
Matataw. Oo, ay meron nga ganyan nagsasacrifice.
Oo, kasi bayaran ko naman.
Kuya, wag na lang. At ako'y na.
Wala tayong magawa mga kababayan. Ayaw ni ate na ano, ayaw ni ate na makawala yung mga ibon kasi babayaran ko naman mga kababayan. Ito, hindi naman sa paano. Ito, gusto kong bayaran yung mga ibon. Kasi hanap buhay yan ni ate.
Tara na.
Para lang makatulong.
Ako naman natin dadalhin ko na lang ito ng
Tulong na rin sa kanya yun eh, di ba? Mabilis ka lahat.
Sorry mo na yung bako.
Mga kababayan. Ayaw po ibenta sa atin mga kababayan yung ibon. Ayaw pakawalan. Eh, wala tayong magawa kasi siya yung nagtitinda. Kaya wala tayong magagawa. Ano. Gusto natin bilhin kasi binebenta naman niya yung ibon. Eh, gusto natin bilhin para pakawalan. Pero tinanggihan tayo ni ate. Wala tayong magagawa kasi kanya yun eh. Kaya wala tayong magagawa. No. Kanya yun, gusto, kasi tulong ko na rin sa kanya yun. Nung binenta niya sa akin, tulong ko na rin maubos yung ibon niya. Pero wala tayong magawa. No? Kaya abangan nyo po kung papaano ko ito talaga mabili, mapakiusapan si ate. Sana mapakiusapan ko. Maraming salamat po. God bless. Ayan, bumili lang po kami ng sampagita kay nanay ano, doon sa nagtitinda. Marami po yan, isang tungkos yung binili natin. At ano po, isinabit po natin doon sa mga puon po doon sa loob ng simbahan, no. Tulong na rin natin kay nanay. Ito po yung simbahan po yan. Hindi na lang po tayo nag-video pagsasabit ng mga sampagita. Sampagita. Oh, sampagita at ilang-ilang. Maraming salamat po and Happy New Year po sa lahat. God bless po. God bless us all po. Salamat po. Love you po. Ayan, shoutout po kay Ate Lerma Tanak. Bye-bye. Pa-share po ng ating video. Yun! Yan mga kababayan, about doon sa ibon, may inutusan po tayong tao para bumili po ng ibon, no? Para po mapakawalan talaga natin ngayong bagong taon ng ibon na ito, no? Sana makabili yung inutusan ko. Sana hindi makahalata yung nagtitinda na ako rin ang nag-utos doon sa tao para makabili, para mapakawalan talaga natin. Abangan po natin kung makakabili siya, no? May inutusan po ako. Mga kababayan, no? Yan po ang inutusan natin. Ano, inutusan po natin para makabili ng ibon. Kababayan, ito lang po kasi yung naabutan ng pinabili ko, ano, apat na raw po yung natira na ibon. Kaya ito na lang po yung apat na ating maililigtas. At butin lang na pakisuyuan natin yung nating kasama na magandang babae, ano. Apat na ibon na lang po yung aming maiiligtas ngayon sa bagong taon. Dahil nga Nung una, yung babae, eh, ayaw at nagalit pa sa atin, no? Nagalit pa sa atin nung nalaman niyang pakakawalaan yung mga ibon. No, hindi ko alam kung bakit siya nagalit sa atin nung papakawalan yung mga ibon. Pero babayaran ko naman sa kanya ito at papakawalan ko nga ngayon itong ibong ito, no? Yan. Pakawalan natin. Mga kababayan, papakawalan natin yung apat na ibon, no? Saan bang bukasan ito? Kawawa naman sila. Kawawa naman sila. Pakawalan natin. Mga ibon. Saan ba yun? Hindi ko alam kung bakit ano. Babayaran naman natin do sa ali. Pero hindi tayo pinagbilhan. No? Kayo na po ang bahala na kung ano po yung inyong komento. Eh, babayaran naman natin. Eh, bakit kaya hindi tayo pinagbilhan? Yun. Hindi natin maano. Ah, dito na lang siguro. Ito. Labas ka na. Labas. Oh, malaya ka na. Doon. Yun. Oh, malaya na. Doon. Laya ka na. Laya ka na. Yun. Oh, laya ka na. Yan. Pinalaya na natin. Mga kabayan, sana magsama-sama silang apat. No? Ito. Oh, laya ka na. Oh, laya na. Ito. Yun. Ba? Palaya na natin. O magsama-sama kayong apat ha. Huwag kayong maghiwa-hiwalay. O, laya. Labas ka na doon. Yun. O, palaya na po natin yung apat na ibon, no? Nasa net pa natin, no? Ayan. Ayan, yung pa yung isa nasa net, nakadapo pa sa net. Oh, malaya na siya, di ba? Oh. Na, malaya ka na. Ah, malaya na yung ibon. Oh, ayan. Ah, bagong taon, bagong laya ka na. Sana magsama-sama kayong apat. Asan yung kasamahan mo? Yan, oh. Oh, yan. Malaya mo na, di ba? Tuwan-tuwa siya. Oh, lipad ka na. Bye na. Yan po, maraming maraming salamat po sa mga magsishare at napalaya na po natin ang apat na ibon na ating na-rescue, no? Yun, lumipad na po siya. Ayun, oh, yun. Sana magsama-sama silang apat.
Mga mayang paking, no? Napalaya na po natin. Ayun, nandun siya ngayon sa dulo ng lansones, oh. Tingnan natin. Ayan, malaya siya dyan, oh, nandyan siya. Oh. Oh, maraming maraming salamat po sa mga magsi-share ng ating video. God bless po. Pagpalain po sana kayo ng Poong Maykapal, no? Mga ibon, bye-bye! Malaya na kayo. Happy New Year. Yan yung bagong buhay nyo, no? Hindi, alam ko hindi na kayo mahuhuli ngayon kasi malayo tayo doon sa pinanghuhulihan nila. Dito ko kayo dinala sa lugar na ito kung saan maraming puno. At sana dyan lang kayo sa palibot-libot. Marami tayo dito patuka. Pwede kayong bumalik dito at makakatuka kayo tulad ng mga alaga kong manok, no? Kasi may mga patuka po tayo dito. Mga alaga tayong manok para makatuka rin sila. Oh, yan ang ating alagang manok, oh, diba? Para makapanuka sila dito. Sana dito kayo bumalik. Yan. Salamat and God bless po. Bye-bye.